Hello guys, magandang umaga po. Ito pong tractor na ito guys ay pinalitan na natin ng bagong battery kasi weak na yung kanyang original na battery. Yung kanyang original na battery ba guys, baliktad yung poste niya. Kung harapin nyo guys, yung negative nandito sa kaliwa, yung positive nandito sa bandang yung positive bandang kaliwa at saka yung negative bandang kanan. Kaya lang guys, yung aming nabili ngayon na battery, baliktad to guys. Ay standard guys, hindi baliktad. Itong negative nandito sa kaliwa, tapos yung positive nandun sa kanan. So <clears throat> DIY na lang guys. <clears throat> Itong kanyang negative na nakakabit dito sa may bandang dito, ililipat na lang natin dito guys. Kasi yung positive, flexible naman yung positive guys, kahit saan, kahit saang poste pwede siyang mailagay. So dati itong positive guys, dito nilagay dahil positive dito sa yung kanyang battery original, dito yung positive. Pero ngayon dito na. So kaya lang itong negative na dito nakalagay, ililipat na lang natin dito. So yun lang guys. Magandang araw.